Magandang araw sa inyo guys, bali continuation nga lang pala ito sa pagbubuo natin sa makina ng ating MiO Sporty, kung saan sinimulan natin itong buuhin mula sa kanyang crankshaft, crankshell at marami pang iba. Bali ngayong araw dumating na nga pala yung isa sa mga pyesa na hinihintay natin para dito sa ating MiO Sporty, kung saan umorder nga pala tayo ng bagong camshaft dahil isa nga pala yung camshaft sa mga tinamaan nung tumukod yung barbula ng ating MiO Sporty. Nanggaling pa nga pala ang camshaft na to sa Indonesia kaya medyo natagalan ng pagdating. At sa part na to pinagkumpara ko nga pala yung dalawa at parehas na parehas naman sila. Mapapansin nyo nga rin pala dito kung ano yung nasira sa lumang camshaft. At sa part naman na to ay agad ko na nga palang inilagay yung inner bearing dito sa bagong cylinder head. Tulad nga nung sinabi ko sa nakaraang vlog, lahat ng laman ng ating lumang cylinder head ay ililipat natin dito sa bagong cylinder head. Pinukpok ko nga lang pala ng dahan-dahan yung ating bearing para pumasok at para maglapat. Ito nga pala yung inner bearing kung saan medyo nahirapan tayo sa pagtatanggal mula sa lumang cylinder head. At pagkatapos nga pala nating mailapat yung ating inner bearing ay huwag natin kalimutan lagyan ng konting langis para smooth at madali na lang natin maibalik yung iba pang pyesa. Sa part naman na to ay may nakalimutan nga pala tayong tanggalin mula dito sa lumang cylinder head. Ito nga pala yung valve seat kung saan parang manipis na washer lang siya. Dalawa nga pala ang valve seat na to, isa sa intake at saka isa sa exhaust. Dahil tulad nga ng sinabi ko sa nakaraang vlog natin, walang ibang kasama yung nabili nating cylinder head. Kaya naman nililipat natin lahat ng laman mula sa luma papunta sa bago. At pagkatapos ko nga palang matanggal yung dalawang valve seat mula sa lumang cylinder head ay pwede na natin tong ilagay sa ating bagong cylinder head. At napakadali lang naman ibalik nito. Ilalapat mo lang siya ng mabuti sa kanyang pwesto. At ganito nga pala yung kanyang magiging itsura kapag ka nailapat na natin ng mabuti sa kanyang pwesto. Tulad nga ng sinabi ko, dalawa nga pala ito kabilaan. At next naman nating ibabalik ay yung kanyang mga valve seal. Napakadali lang din naman magbalik ng valve seal, itutulak mo lang paloob at kusa na itong maglalak at maglalapat. Dalawa nga rin pala ito kabilaan. At sa part naman na to, pagkatapos nga pala nating maibalik yung mga valve seats at mga valve seals, next naman nating ilalagay ay yung mga valve springs. At sa part nga pala na to, medyo may kahirapan nga pala ang pagbabalik ng mga valve springs. Dahil sa part na to ay meron tayong special tools na ginagamit kung saan nakadisenyo para magtanggal at magbalik ng mga valve locks. At kung wala naman kayong special tools pang tanggal ng valve locks ay pwede nyo naman i-D I Y lang. Dahil para sa akin ay meron tayong kanya-kanyang diskarte. Sa part nga pala na to ay naibalik ko na yung valve shims at nakaredy na rin yung dalawang valve locks. At kung mapapansin nyo, sinubukan ko nga palang ibalik yung valve locks sa pamamagitan lang ng T-wrench. Effective din nga pala pero medyo matagal nga lang. Kaya umisip ako ng ibang diskarte at paraan para maibalik natin yung ating dalawang valve locks, kung saan hindi na natin kailangan gumamit ng special tools. At effective nga pala yung naisip nating paraan dahil naglock naman ng mabuti yung dalawang valve locks. At pagkatapos nga pala nating maibalik yung dalawang valve locks, i-check natin maigi kung lapat na lapat ba talaga ito. Dahil may mga senaryo nga pala na akala natin na ibalik natin ng maigi yung dalawang valve locks pero hindi pala. Kaya mas mainam kung i-double check natin ito ng maigi. At pagkatapos nga pala nating maibalik yung mga valve locks ay sunod naman natin Ibabalik ay yung mga rocker arms natin. Ipasok nga lang pala natin itong dalawang rocker arm pin kasabay ng ating mga rocker arms. Sa pagbabalik nga pala ng mga rocker arm pins, dapat mauuna yung walang thread. At after nga pala natin maibalik yung mga rocker arms ay huwag natin kalimutan lagyan ng konting langis. At ang next naman nating ibabalik ay itong ating camshaft na. At huwag rin natin kalimutan lagyan ng konting langis para smooth kapag ka binalik na natin. Sa pagbabalik naman ng camshaft ay napakadali lang naman ito, hindi kayo malilito dahil kusa rin naman itong lalapat kapag katama yung pagkakalagay nyo. At sa part na to, kung mapapansin nyo, halos na ibalik na nga pala natin yung internal parts ng ating cylinder head. Huwag nyo lang kakalimutan na i-double check lagi yung mga parts na ibinalik nyo. At ang sunod naman nating ibabalik ay yung dalawang tappet screw ng dalawang rocker arm natin. Napakadali nga lang pala ibalik nito, ipapasok mo lang ito dito sa may ating rocker arm at ibabalik mo yung kanyang eight millimeter na nut. At para sa mga walang idea, konting tips lang, dito nga pala tayo sa tappet screw nag-a-adjust ng valve clearance o yung tune-up na tinatawag. At pagkatapos nga pala nating maibalik yung tappet screw ay next naman nating ibabalik ay yung kanyang eight millimeter na nut. Same procedure nga lang pala kung paano natin ibinalik dito ay ganun din natin ibabalik sa may kabila. Dahil tulad nga ng sinabi ko, dalawa nga pala ito, isang intake at saka isang exhaust. At habang binabalik ko nga pala ang tappet screw dito sa kabila ay medyo napaisip nga pala ako. Napansin ko nga lang pala na ang daming parts ang madadamay kapag ka hindi tayo madalas mag-change oil or yung regular P M S. Dahil habang tumatagal na hindi tayo nag-change oil, yung langis sa loob ng makina natin ay unti-unting lumalapot at sa katagalan ay naninigas na siyang tinatawag naman na oil sludge. At ang oil sludge naman ay siyang nagiging sanhi sa pagkabara ng mga oil passage natin, kung saan kapag ka nabarahan yung mga oil passage natin ay siyang nagiging sanhi ng pagka-overheat dahil hindi na masusuplayan ng maayos yung mga moving parts, especially sa internal. At pagkatapos nga pala nating maibalik yung dalawang tappet screw ay next naman nating ibalik is itong lock nitong ating dalawang rocker arm pins, kung saan meron lang naman itong isang allen bolt. At after nating maibalik yung lock ay huwag nating kalimutang higpitan ng maigi. At next naman nating ibabalik ay yung spark plug. Napakadali lang naman ibalik nitong ating spark plug. At kung nanonood pa kayo hanggang dito, pinapaalala ko lang na huwag nyong kalimutang laging mag-change oil sa inyong motor dahil sobrang laki ng epekto at perwisyo kapag puro gamit lang yung iniisip nyo. At sa part naman na to, pagkatapos ko nga palang maibalik yung spark plug ay higpitan naman natin ito, tamang higpit lang para iwas lost thread. Gamit nga pala tayo ng sixteen millimeter na deep socket or kung ano mang available tools ang meron kayo. At sa paghihigpit nga pala ng spark plug ay tamang higpit lang ang i-apply nyo dahil marami nga pala ang senaryo na nalo-lost thread yung kanilang mga spark plug. At after natin maibalik lahat ng internal parts dito sa ating bagong cylinder head ay next naman natin ilalagay is itong kanyang lower chain guide or yung kanyang chain guide sa baba. At sa pagbabalik naman nitong ating lower chain guide, hindi naman kayo malilito dahil may stopper naman ito kung saan meron itong gatla na paglalapatan. At after nga pala nating maibalik yung lower chain guide ay next naman nating ilalagay is itong kanyang cylinder head gasket. Sa pagbabalik nga pala ng cylinder head gasket ay hindi naman kayo malilito at napakadali lamang nito. Para sa mga walang idea, yero nga pala yung cylinder head gasket nitong ating Mio. At pagkatapos nating mailagay, sunod naman nating ibabalik is itong kanyang cylinder head na. At sa pagbabalik naman ng cylinder head ay napakadali lang din naman ito. Aalalayan mo nga lang pala dahil may tatama dito na dowel pins. At huwag nga rin pala natin kalimutan na isuot yung ating timing chain dahil ito nga palang timing chain na to ang nagkokonekta sa crankshaft at saka sa camshaft. At habang binabalik ko nga pala itong cylinder head ng ating MiO Sporty ay bigla akong naisip na medyo malapit na nga pala tayo sa exciting part kung saan tayo ay magta-timing. At sa part naman na to, habang binabalik ko nga pala yung ating cylinder head ay inilalapat ko na ito ng maigi. Galaw-galawin lang natin ng dahan-dahan para maglapat ito ng mabuti. At sa part naman na to, kung mapapansin nyo, na ilapat ko na nga pala ng maigi yung ating cylinder head. Next naman ay ibabalik ko na nga pala itong dalawang kanyang mahabang bolt na eight millimeter para hindi na mahugot at gumalaw yung ating cylinder head at yung ating cylinder block. Dahil sa part na to magkakaroon na ng tension yung ating timing chain. Dahil medyo mahirap at medyo may kahirapan ang pagbabalik ng timing chain dito sa may ating timing gear. At kung mapapansin nyo, hindi ko na nga muna pala ginamitan ng torque wrench itong dalawang eight millimeter na bolt natin dahil hindi pa naman ito final. At pagkatapos ko na nga palang mahigpitan at maibalik na maayos yung dalawang eight millimeter na bolt, ay isusunod ko na sanang ibalik is itong kanyang timing gear. Tulad nga ng sinabi ko, medyo may kahirapan ang pagbabalik ng timing gear dahil meron kang mga timing marks na dapat ipagtama or ipagtapat habang binabalik yung timing gear. At sa part nga pala na to, habang ibinabalik ko yung timing gear sa may ating timing chain ay may napansin ako. Napansin ko na hindi kumakagat yung lock ng ating timing gear sa may ating camshaft. Kaya naman nagduda na ako at agad kong tinanggal to. At sa part naman na to, tama nga yung hinala ko, kaya pala hindi kumakagat yung ating timing gear sa may ating camshaft dahil may problema na pala ito. Nagkaroon nga pala ng crack or lamat dito sa may lock ng ating timing gear. Ito nga pala yung kunya na dapat sana ay lalapat sa may ating camshaft. At bali hanggang dito na lang muna siguro dahil kailangan na rin natin palitan ng bagong piyesa ito.